So magandang araw mga ka-P B, no? So ngayon mga ka-P B, punta tayo, may pupuntahan tayo, no? Ah, punta tayo ng bundok or doon sa bukid, bukid ng lolo ko kasi may nangunguha daw ng ginto doon. Tapos pupuntahan natin mga ka-P B kasi ano, hindi pa tayo makapapanguha ng ginto, kaya puntahan natin kung anong klaseng panguha ng ginto yung ginagawa nila para makita nyo mga ka-P B kung ano, kasi marami kasing klaseng panguha ng ginto mga ka-P B. So punta tayo. So ito yung ilog mga ka-P B na uh, dito banda sa amin. Tapos sa bandang taas nito mga ka-P B, yung ilog na to ay doon may nangunguha ng ginto. So ipapakita ko sa inyo, sa inyo mga ka-P B kung uh, ano yung ginagawa nila. So explain ko mamaya mga ka-P B. So maglalakad lang tayo mga ka-P B. Shortcut lang tayo kasi kapag sa ilog tayo dumaan, uh, napakalayo. Ilog. So galing dun sa baba, doon ang bahay namin. Tapos dito tayo dumaan kasi andun yung ilog. Ayan. Tapos dito lang ako dadaan mga ka-P B kasi may daanan naman dito, shortcut to. Kasi pag ano, doon tayo sa ilog dadaan, may portion kasi na malalim mga ka-P B. At saka ano, malayo din pag sa ilog tayo dadaan, kaya shortcut na lang tayo dito. So straight tayo mga ka-P B doon sa bandang bundok na yon, doon tayo pupunta. So ayan mga ka-P B, habang naglalakad tayo, no, patungo dun sa pupuntahan natin, shout out muna tayo. Shout out kay uh, Jenny P. Hidero, paano malalaman Lods kung may ginto ang ilog? So simple lang. Ano, ah, uh, yung ilog mga ka-P B, pag ano, maraming buhangin, tsaka yung bangin ng ilog, uh, marami ding buhangin, posibleng may ginto yun. Uh, para malaman mo kung may ginto, uh, kukuha ka lang ng sample dun sa mga buhangin, lalo na sa mga kurbada. So ganun, kumuha ka ng uh, kahit palanggana or pala, pwede ka mag-sample. Pero kung yung ilog na maputik, meron kasing mga ilog na maputik tapos uh, walang bato, walang mga buhangin, so posible talaga na magkakaroon ng ginto yon. So walang ginto yung ganun mga kabibi. Kailangan yung ilog maraming buhangin, tapos yung bangin may mga buhangin din. So may posibilidad na may ginto yung ilog na ganun mga kapibi. At kay ano, shout out kay Kuya Mubi Recap, magkano pagawa ng paning? Ah, dito sa amin Lods, mga kapibi, dito sa amin, di pa ako nakita na gumagawa ng paning. Binibili namin yung paning. Halaga ng paning dito sa aming lugar is six hundred yung pinakamahal. Tapos meron namang mura-mura. So depende sa quality ng paning. Ah, shout out kay YouTube creator, shout out. Shout out kay YouTube creator, no? At kay Juanito Florentino, paano kung ang bato Kakaiba ang tunog. May ginto po ba yun? Pag bato ang pinag-uusapan mga kapibi, ah, labas na ako doon kasi ah, di ako sanay sa mga bina. Kasi yung mga bato, mga gintong nasa bato, di ako sanay doon kasi konti lang experience ko sa bina mga kapibi. Di ah, nakakapag panguha ko ng ginto na bina yung ano, ginto. Isang linggo lang yung experience ko kaya di ako sanay sa mga ginto na nasa bato. So yun lang po. At kay uh, Richard Montiming, Montimingkal, kung meron daw ako gold locator, marami siguro ako makukuha. So hirap po gumamit dito mga kapibi ng uh, gold locator or metal detector. Kasi yung ginto dito sobrang liit, siguro hindi yun madidetect ng metal detector or gold locator. Hindi yun madidetect. Tapos nasa ilalim yung mga ginto. Ah, minsan lang yung nasa ibabaw. Iwan ko lang kung malolocate ba yun, pero sa palagay ko hindi, kasi dito ah, dati pa mayroon na marami ng ginto. Kalat-kalat na yung mga ginto, pero ni minsan walang gumagamit ng gold locator or metal detector. So yun lang no, kapibi. Ah, medyo malapit na tayo. Sa mga hindi ko na pa na shout out, pasensya na po no. Kasi minsan lang tayo nakakapagpa-load. Kaya di natin nakikita lahat ng mga comment. So sa ngayon, punta tayo dun sa bukid. Tingnan natin. Sana may maabutan natin yung nangunguha ng ginto para ipakita ko sa inyo. Kasi iba yung proseso nila sa pagpangunguha ng ginto eh. So para sa akin, sa akin lang mga kapibi, marami na akong napagdaanan na klase-klaseng pangunguha ng ginto. Merong placer, open cut, spray, uh, banlas, pagpuplom. So yung iba nga, meron pa akong di napapakita sa inyo, yung gintong nasa lupa. Kasi iba yun. Yung gintong nasa lupa, wala sa buhangin. Yung lupa, ano, ah, dinidip-dip lang yung lupa tapos nilalagay sa tubig, tinutunaw hanggang sa ma magkaroon ng buhangin, hanggang sa matunaw. Yun. Meron pa, marami pa mga kapibi, di lang natin napapakita. Di pa natin napapakita, pero sisikapin natin mapakita sa inyo. Kasi ibang klase yun eh. So ayun mga kapibi, nakadaan na tayo ng ilog. Ayan. Ayan, ilog. So itong ilog na to mga kapibi, karugtong din yun sa, din itong ilog na to doon sa uh, ilog doon malapit sa bahay. Ayan oh. So dati mga kapibi, diyan ako nanguha ng ginto. Yung ginto dito, uh, hindi na masyadong pino, medyo malaki-laki na siya. Pagdating naman doon sa taas mga kapibi, Ang ginto doon, medyo malaki na talaga. Pero ang sa baba nito mga kapibi, doon sa baba, doon na malapit sa bahay namin, ang ginto naman doon ay napakapino. Sobrang pino na. At sa pinakababa mga kapibi, doon sa pinakababa nitong ilog na to, ang ginto naman doon ay sobrang pino na talaga. So, ang ginagamit namin doon pag nangunguha kami ng ginto, ano na, lawanit. So kung gumagamit kami ng balat ng saging, ay dahan-dahan lang yung pag ano, paglagay ng tubig doon sa plum kasi ang ginto doon napakapino. Sobrang pino na. So dito, oh, medyo malaki na yung ginto. No? So yun mga kabibi, no. Ah, doon na tayo mag ano, pag makaabot na tayo doon sa bukid. Sana maabutan natin yung nangunguha ng ginto para maipakita natin sa inyo. So yun mga kapibi, andito na tayo sa bahay ng lulo ko dito sa bukid. So ayun mga kapibi, oh. Andun sila mga kapibi sa ilog. Nagsisimula na mga kapibi. Ito yung mga makina na ginagamit nila mga kapibi, oh, ayan. Dalawang makina. Meron pang isa doon sa ilog. Isa ba yun o dalawa? So ginagamitan pala nila ng ano mga kapibi, makina. Kasi malakas yung tubig. So ayan. Ito yung isa. Sumisip-sip daw ito ng buhangin. So ito naman, tubig lang. Punta tayo sa ilog mga kapibi. Tingnan natin kung uh, ano ginagawa nila. Paano yung pagpanguhan lang ng ginto. So ayan mga kapibi. Ayan o. Andun sila. Ayan. Andun, andun sila sa ilog. Puntahan natin mamaya.
Starting nila.
Starting size gramos.
O sa media.
Pila ka adlaw to?
Na bukat nila tulo.
Daghan.
At tumang diha magikot-kuot ni nilalunglong gani.
Adi ha, ang skilid.
Hmm, no.
Pero kuan niyo no kanang ang ang, ang unda na wala kabot sa panas.
Paubos sila. Wala. Naagay yung gibiya ang nilalo.
Unsa kalawom ang panas jud yo?
Lapos tao.
Lapaw. Adul dul ra.
Hmm.
Magikan sa panas unsa ka
Do, do, do kasugpong siguro tao.
alalom?
Lawom gani, pero balas man ang ilawom.
Balas jud. Ang gilingkuran sa panas balas.
Balas gani.
Awal di.
Kana puto ba man sila balas mo?
Adaghan. Yan.
Ha?
Daghan na makuha nila na kung di na yun sila mapapanas.
Dili silang papanas. Baga, baga, baga man daw balas, pino, nga pa dong ibol daw.
Sangko sa panas pag yun.
Mm.
Ah, uy, ay.
Ay, ay, gani. Ang ibabaw ro.
Napanas na siguro na sa una yo.
Wala ay.
Wala pod.
Kisan trabaho di man. Uli na data din.
O, pero dili pa ako katrabaho lagi, di pa ako kapangusog.
Ay, pangusog.
Try gani ko karga tong kuan. Nya, sabay ko katimoy ba?
Hmm.
Wala bitaw kargador kay nangabsent, di ako yung nakakarga.
Ay, ayaw pugsa. Anya?
Ah, bughat ko ay.
Alawa.
<laughs> Okay, wala lang ko ni sabay-sabay ni Timoy.
Ikay gisa din, lingat ikay kay
Kuan, di, mangusog ko mo kuan akong tiyan, masakit.
Mas lisod ra ba ang bugha? Oh, kay mangusog. Kusog man nato ni di ani.
Basta mapwersa akong kusog, ang akong tiyan magdaguok dayon, ah, masakit.
Kilid nato diri, oh, diri kusog nato diri.
Masa wala sa akong trabaho, ako asawa sa iyong trabaho, Eileen. Sa sa payo. Oh, video ko dito ba? So katitigil lang nila mga ka-P B, no? So ito yung pinagkunan nila ng ginto mga ka-P B. Ang tawag dito mga ka-P B is open cut. Ayan, gumagamit sila ng water pump mga ka-P B kasi malakas yung tubig. Tapos nilalagay dito yung mga stock mga ka-P B. Ayan. Tapos sa baba may banlasan at may carpet. So dyan nasasalang yung mga ginto mga ka-P B. Ayan. Hinihinaan nila yung tubig mga ka-P B. Hinihinaan nila yung water pump kasi uh, manananghali muna sila. So ito yung carpet mga ka-P B. Dito nasasalang yung mga ginto. At uh, saka dito sa baba. Ayan. So itong proseso nila mga ka-P B pag tunaw ng ano, ah, pag ano, yung stock. Uh, kinukunan pa yan, kukunan pa yan ng mga bato mga ka-P B para di ma-wash out uh, pag may gintong na ano dun sa carpet.
Lami kayo, paksiw kayo, pagod kayo.
<laughs>
Paksiw uga, okay kayo.
Wala mo na naugan, <laughs> napagtong mo na. <laughs>
Pagod kayo, piniritong paksiw, okay kayo.
Dako, ano din ninyo kayo.
Klaro magluto.
<laughs>
Tuman dapat ito makinano.
So nananghali pa sila mga ka-P B kasi tanghali na. So ayan mga ka-P B, dyan sila nag-aabante. Tapos yung stock kasi medyo malayo, nilalagay nila sa uh, galon. Yung hinati yung galon tapos dito ilalagay. Tapos yan, kinukuha na ng bato. So ayun mga ka-P B, may salandra. Salandra yung salahan ng bato. Tapos ayan, para di, lima, di maanod yung bato mga ka-P B, di maanod dun sa banlasan. Para di lima, ano, di maanod yung ginto pag nadaanan ng bato. So disclaimer lang mga ka-P B, no? Uh, wag na wag nyo itong gagawin mga ka-P B, ganitong klase pag walang pahintulot sa may-ari ng lupa. Kasi uh, nakaka ano to, nakakasira talaga to ng lupa mga ka-P B. Nagkabutas-butas kasi ang lupa mga ka-P B pag ginagaya nyo ito. So kailangan pag ginagaya nyo ito mga ka-P B ay kailangan may pahintulot kayo sa may-ari ng lupa kung papayag ba sila na uh, maghukay kayo o mangunguha kayo ng ginto. Kasi pag ganito kasi mga ka-P B, oh, nasisira yung lupa, nagkabutas-butas, hirap ng taniman. So yun lang mga ka-P B, no? Kasi wala pa sila, di tayo makita ng ginto. So mga ka-P B, no, umuwi na tayo, di na tayo nakapag-antay sa kanila na magsisimula sila kasi ano, ah, kumain pa sila mga ka-P B. So matagal-tagal pa sila babalik dun sa ilog, kaya umuwi na lang ako kasi wala pa rin tayong, wala pa akong kain, di ako nagbaon. So Ganyan lang mga ka-P B. Uh, ganun proseso nila sa pagpangunguha ng ginto. Gumagamit sila ng water pump kasi malakas yung tubig. So okay yun mga ka-P B, yung ganong klase. So mabilis ang stock yun kasi gumamit ng water pump. So nakwento na kanina ning, ng ano ko, ng lolo ko. So yo, tawag ko sa lolo ko mga ka-P B kasi nasanay na ako kasi ang tawag kasi sa papa ko sa lolo ko is yoyo. So terms of Bisaya po yun. Kasi uh, nasanay na rin ako na yo yung tawag ko. Sabi ng lolo ko, so kumukuha daw sila doon ng mga apat na gramo, tatlong gramo, dalawang gramo. Apat na araw din. So yung kuha nila. So siguro mga lima siguro sila o anim sila. Maghati-hati sila. So yun mga ka-P B, hindi tayo nakakita ng ginto kasi timing nung pagpunta natin, nakarating tayo dun sa ilog is kumakain sila. So katitigil lang din nila. So tayo naman, hindi na tayo magpapaabot ng hapon doon kasi ah wala pa tayong kain, di ako nag wala akong kanin, wala akong dalang kanin. So mahirap na pag magkasakit tayo mga ka-P B. Sa susunod mga ka-P B, makapunta tayo, sana makakita tayo ng ginto sa kinuha nila. Pero base doon sa kwento ng lolo ko, so nakakuha daw sila isang araw mga isang gramo. Kasi yung last nila apat na araw is uh, four point five grams daw yung nakuha nila doon mga ka-P B. So tatlong makina yung ginagamit doon mga ka-P B. So tatlong grupo din. Mapapansin nyo, ang dalawa hindi pa nag-operation. Tapos yung isang grupo lang yung nag-operation. So yun lang muna sa ngayon mga ka-P B, no? Uh, please like and subscribe to my YouTube channel, Probinsyanong Bisaya. So sa sunod mga ka-P B, iba naman yung ipapakita natin. Uh, ibang klase, ibang pamamaraan ng pagpanguha ng ginto. So yun lang. So uwi muna tayo mga ka-P B. Yan. Parang uulan. Madilim yung langit. Mahirap na pag maabutan tayo ng ulan dito sa bundok. Kaya ayun, uwi muna.